A flight for everyone. Yan ang goal ng Cebu Pacific na mabigyan ng abot-kayang flight ang lahat. At para sa isang taong bahagi na ng kanyang propesyon ang bumisita sa iba't ibang lugar, Cebu Pacific ang kanyang maaasahan. Alamin natin ang kwento ni Ferds Decena.
I work na as a freelance travel photographer and writer on different publications. Yung mga assignments na mga nakukuha ko, yung mga, syempre yung pagpunta sa mga, kuminsan mga off-the-beaten places. Tapos kukunin ng litrato yung mga, ano na yun, destination na yun. Kuminsan pag pipili ako sa, ano, ng next na pupuntahan ko, mga personal, titignan ko yung route map ng Cebu Pacific. Tapos, uy, hindi ko pala pupuntahan to. Madami kasi siyang mga places na, kumbaga, magandang base na puntahan yung mga hindi pa talaga yung mga liblib na lugar na ano, destination. So, isa sa mga, siguro mga surprising pati maganda na pupuntahan ko via Cebu, yung papunta ng Surigao del Sur, yung may mga Tinuy-an Falls na malaki doon. Umabot na rin ako ng Tawi-Tawi, Lake Sebu na via General Santos, isa sa mga magagandang lugar sa Pilipinas na napunta ako. At sa Davao, syempre. Pag personal funded yung trip, mas nakakatipid ako sa Cebu Pacific. Especially pag may mga promos. Minsan nakuha ko ng mga 200 pesos lang na sale kahit sa ibang bansa yung destination. Every travel na pinupunta ko, every click ng sa camera, worth it kasi yung experience, very priceless eh.
Nagustuhan niyo ba ang aming storya ngayong umaga? Abangan na iba pang kwento ng biyahe ni Juan, hatid sa inyo ng Cebu Pacific.